Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter nineteen ng libro ni San Mateo. Ito ay tungkol sa paano ba natin uunahin ang kaharian ng Diyos. Sabi sa ating ebanghelyo, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Tandaan ninyo, napakahirap sa isang mayaman ang makapasok sa kaharian ng langit. Inuulit ko, mas madali pang makadaan sa butas ng karayom ang isang kamelyo kaysa makapasok sa kaharian ng Diyos ang isang mayaman." Nagtaka ang mga alagad nang marinig nito, kaya't naitanong nila, "Kung gayon, sino po ang maliligtas?" Tiningnan sila ni Jesus at sinabi, "Hindi ito magagawa ng tao, ngunit magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay." Nagsalita naman si Pedro, "Tignan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumusunod sa inyo." Kaibigan, kapatid, busy ka ba? Marami ka bang ginagawa o inaasikaso? May oras ka pa ba sa Panginoong Diyos? Kami po ni Missus, kapag may service kami sa community, parang lagi kami nadadagdagan ng trabaho o kailangan gawin. Parang laging nagiging busy sa ibang mga bagay para malihis sa aming paglilingkod sa Diyos. Kapag kami po ay nagiging busy o, o ang mga bagay na ito ay dumadating sa inyo, ang napakaraming kailangan gawin. Kailangan asikasuhin sa pamilya, sa trabaho, sa negosyo, sa school o ibang bagay. Hayaan po ninyong magbigay ako muli ng tatlong tip para mapaglingkuran pa rin natin si Lord na ating Diyos. Una, ipagdasal natin ang mga gawain at mga schedule. Ipagdasal ang mga gawain at mga schedule. Aminin na natin at tanggapin na natin na hindi natin kaya ang lahat ng mga bagay-bagay. Kailangan natin si Lord at ang dasal ni Mama Mary at ang tulong ng Espiritu Santo. Kapag ako po ay nakakapagdasal, alam niyo ho, sa araw-araw na nagiging busy ako, parang lalong lumiliwanag o lumilinaw ang kailangan kong asikasuhin, ang mga kailangang unahin at isunod o mga kailangang ipagpaliban kung hindi naman importante. Ganyan po kaimportante ang dasal. Pangalawa, humingi ng dasal at humingi ng tulong kung kinakailangan. Humingi ng dasal at humingi ng tulong kung kinakailangan. Kami po ni Missus, nasa intercession team po kami ni Gigi. Meron po kaming parating na service sa Pathways Anniversary. Alam niyo ho, natambakan na naman po kami ng kailangan ayusin at tapusin. Kailangan bumiyahe si Missus Ang ginawa po ni Missus ko, humingi siya ng dasal sa mga kapatid namin sa aming men's and women's group o yung tinatawag na household ilang araw na nakakaraan.
Alam niyo ho, parang gumaan ho ang mga ginagawa namin. Hindi naman nabawasan, pero parang mas naging mas madali ang mga kailangan namin tapusin at may mga blessings pa na dumadating sa aming mga mumunting mga negosyo. Sabi po sa Matthew eighteen chapter sa Matthew chapter eighteen verse eighteen, "When two or three are gathered in my name, I shall be there in their midst." Kapag dalawa o tatlo ang nagsama-sama na magdasal sa aking ngalan, sabi ng Panginoon, nandudoon ako at nakikinig sa dasal nila. Humingi po tayo ng dasal. Pangatlo, desisyonan natin na paglingkuran ang Diyos. Desisyonan natin na paglingkuran ang Diyos. Alam niyo ho, kapag nag-decide po kami ni Missus na unahin ang Panginoon, naaayos po ang mga kailangan namin tapusin, ang mga kailangang maasikaso. Sabi sa Mateo chapter six verse thirty-three, "Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you." Unahin mo ang kaharian, kaharian ng Diyos at lahat ng mga bagay-bagay na ito ay maidadagdag sa iyo. Hindi baliktad na una tayo. Una dapat ang Diyos kasi hindi niya tayo pababayaan kailanman. Mga kaibigan, mga kapatid, pagdesisyon natin na paglingkuran at unahin ang Diyos. Ang sabi ni Jesus sa dulo ng ating ebanghelyo, kapag iniwan ninuman ang kanyang tahanan, mga kapatid na lalaki at babae, ama, ina, mga anak, o mga lupain, alang-alang sa akin, ay tatanggap siya ng sandaang ibayo at pagkakalooban siya ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming nauuna na magiging huli at maraming nahuhuli na mauuna. Kapatid, kaibigan, unahin natin lagi ang Diyos. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare ang videos sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli ako po si Brother Roy, nagsasabi sa inyong pagpalain tayo nawa ng ating amang punong-puno ng grasya at pagmamahal.